Ibalik po natin ang mandatory ROTC. Isa sa mga napagkasunduan ng LEDAC o Legislative Executive Development Advisory Council ay isama ang ROTC, mandatory ROTC sa 20 panukalang batas na bibigyang prioridad ng Marcos Administration. Sa ikalawang pagpupulong ng LEDAC noong nakaraang Hulyo, dineklara na isasama po at pipilitin makapasa ang ROTC Bill ngayon 2023. Ang mandatory ROTC Bill na ating sinusuportahan ay isinusulong din ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Presidente Marcos, the aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Kaya nga, malinaw na ang layunin ng pamahalaan sa kagustuhang ibalik ang ROTC ay upang maihanda ang ating mga kabataan sa mga gawaing makabayan at makatao, bukod sa kapasidad na tulungan ang pamahalaan kung mayroong sunog, baha, lindol at iba pang sakuna. Kaming mga nagsusulong ng ROTC Bill sa Senado ay naniniwala magiging batas ito ngayon 2023. Ayon kay Senator De La Rosa, may 84% ng mga kabataang Pilipino sa edad na 18 hanggang 24 ay sumusuporta sa mandatory ROTC. Dagdag pa niya, ang mga kababaihang estudyante ay hindi exempted sa coverage ng mandatory ROTC, samantalang ang mga may kapansanan ay may magkakaroon ng alternatibong programa. Bukod sa physical military education, ang ROTC ay magtuturo tungkol sa human rights, pag-alaga ng kapaligiran, pagmamahal sa bayan, personality and moral development, disaster preparedness. Ang pamahalaan ay maglalaan ng 5 bilyong piso para sa libreng uniforme at boots ng mga kadete. Isang personal kong advocacy ang Philippine ROTC Games na isinasagawa natin ngayon upang bigyang oportunidad ang mga kumukuha ng ROTC elective na magpakita ng kanilang talento sa iba't ibang sports. Nais kong makatulong sa physical development ng mga kabataan bukod pa sa paghubog ng kanilang ugali, moralidad at personalidad. Suportahan po natin ang pagbabalik ng ROTC na isang mahusay na programa ng Marcos Administration. Ito po ang inyong editorial. Muli po ang inyong lingkod, Senator Francis "TOL" Tolentino. Maraming salamat po.